Hi!
Hi, ate. Good morning.
Sorry, I'm late.
No, don't be.
I'm pretty pretty naman.
Ay, grabe siya. Kamusta?
Hello!
Ay, suot mo na dapat pala. Nagsuot din ako niyan.
Eh, sabi mo malamig.
Oo, hindi. Dapat nga pareho tayo.
Tara.
Malamig nga. Malamig.
Ano tayo kay, ano, Madam B.
Pasensya na napaaga ako, ate. I was kasi thinking na 1,
Sister, di ba ako nagsabi sa yung 9?
no, 9:30 ang sabi mo.
Ah, 9:30 ba? Pa okay lang. Diyan lang bahay namin. Alam mo, ako magpapasensya. Hindi ako nakapag-alarm.
Bakit?
Alam mo, nung nag-text ka, doon lang ako nagising.
No, don't be.
<laughs> Hindi ko alam kung ano unang pupulutin ko. <laughs> Kasi sabi ko, ba't di ako nag-alarm?
Oh.
Ano nga tayo? Kumusta?
Ako naman kasi iniisip ko, ang parati kasi nasa isip ko, 1 hour, 1 hour before ng time ng meet.
Tapos sabi mo, Eglinton, magte-text ka.
Oo, nag-text ako Davisville. <laughs>
Nag-shell, tapos nag-text, I'm here.
I'm here. <laughs> Mabilis na lang kasi from ano, from Davisville.
Diyan lang naman bahay niya, namin, oh.
Nung bata? Anong mga nung ama mo?
Oo. Pagtawid lang niya ng tulay na yan. Kaya sabi ko,
Ah. Oh, so galing ka pa doon. Akala ko pag Saturday pumupunta ka na dito.
oo, dun. No, bawal. Hindi naman bawal. Ayoko lang
Hmm.
on live tayo.
Hindi naman tayo naririnig, ano?
Naririnig.
Hindi. <laughs>
<laughs> Wala naman tayo sinabing masama, di ba?
Wala naman.
Yun, ang ganda ng view.
Ang ganda na ng mga ano, no, dahon.
Oo. Hindi pa yan.
I know.
Mm.
Maganda sana kung pupunta ka ng mga pa-north, ano?
By north. Punta tayo minsan. Dito ako magpapasko eh.
Sure. O talaga?
Saan ka magpapasko?
Dito, malamang. <laughs> Wala naman. Kasi hindi ko pa alam kung papasok ako ng Christmas o papasok ako ng New Year. Hindi pa ako nakakapag-decide.
Oh.
Kasi kailangan kasi.
Sana wala kang pasok para kita-kits tayo ni Madam B.
O, kamusta na nga pala siya?
Eto, puntahan natin. <laughs> Di ko nga tinext eh.
Mm.
Susurpresa na lang natin.
Ay, di ba ikakasal na yung ano niya? Kakasal ba yun? Ay, binyag ba? Ano ba yung sinabi mo?
Hindi pa. Nanganganak pa lang.
Ah, mga anak.
Buntis pa lang.
Ah, birthday pala yung sinabi mong ano.
Oo, birthday no, sa 27. Kaya nga sabi niya, sabihin mo kay She, ano, wag siyang mawawala.
Mm-mm. <laughs> Kaso may pasok ako kinabukasan.
<laughs> May motor sa likod. Wow, gwapo niyan, sis. Ay, go na pala, kaya pala eh. Di ba yan ang mga type mo?
Mga gwapo?
Yung mga tigasin, mga fireman, police.
<laughs> Mga gwapo. Di naman. O, yung mga ganon, oo.
Pero ayoko nang nakamotor kasi isang mali mo lang yan, patay ka na. Sira ang ano, future mo. <laughs>
Ala, 27 daw.
Sabi ko naman sa'yo, ate, ayoko na ng mga namamatay, may mga sakit.
<laughs> Ano ka ba?
<laughs> Ayoko na ng mga ganon. Eh, mamaya, yung mga motor na yan, Diyos ko, buhay na buhay yan pag na-disgrasya, di wala din, ganon din ang punta.
Eh, wag naman, hindi pa naman, wag naman yung nagka-trauma ka tuloy. Erase, erase, erase.
<laughs>
Oh, naku, nasa unahan natin siya. Bakit nandito ka? Iwas tayo.
Iwas ka, ate. Maluwag.
Ba't parang ang hina ng aircon?
No, okay lang, maginaw din naman kasi. Huwag ka na mag-aircon. Ano naman tayo, sanay tayo sa mga
Go! Naabutan natin.
konti lang. Nakasampa ka na ng ano eh.
Oo.
Kabila.
Tataka yun si Vilma.
<laughs>
Baka nga hindi pa nakaayos yun eh. Isa pa rin mabagal yun.
Mabagal.
Kung ako mabagal, mas mabagal yun.
Na ano na lang kasi ako, te, na-train na lang ako na every time na may pasok.
Maaga pasok mo.
1.5 hour ang nilalaan ko eh. Pag pumapasok.
Oh, that's good.
Para
Alam mo yung mga ganyan, may future.
malate man.
Yung biyanan ko ganyan. Nako, opisina ay alas 8, alas 5, nasa, andun na siya.
Oh. Wow. Talagang ano siya.
Oo, on time siya. Hindi lang on time.
On time.
Kaya ang galing-galing ng kanyang future.
Lahat sila nasa ano ba? Nasa US na o si kuya na lang?
Lahat nandun na, si kuyan mo na lang ang nasa Pinas.
Ah, ang galing ni kuya, no? Very simple lang talaga siya.
Ayaw daw niyang makabayan yun eh.
Mm.
<laughs> Sabi ko noon, apply siya ng ano, pa-Amerika.
Mm.
Ay nako, yung alam ko hindi ko isi-share sa kanila. Dito ko sa Pilipinas isi-share. Oh siya, sige.
Mm. Ay, nag-close na pala yung gas na gasoline dyan.
Mm. Lolo, bilis. Wala na, ito naman.
Buti nakikita mo lolo siya.
Lolo, di ba?
Lolo ba? Hindi ko napansin eh.
Di mo kita?
Hindi.
Hindi mo yan kita?
No.
Ah, yung mata mo malabo?
Mm.
Pero hindi kita napapansin nagsusuot ng glass.
Malabo mata ko na, pag ano kasi ako, farsighted ako, so malinaw pa siya ng ganitong malayo.
Oh, so ako nearsighted.
So, Nearsighted ka.
Kasi minsan hindi ko mabasa yung mga ano, sign, oo.
Sign na yan?
Pero iyan basa ko.
Oo.
Pero yung pag doon, halimbawa dalawang block, medyo hindi na.
Oo. Oo. Di sa ano na yan, sa age na yan natin. Ibig sabihin, thunders na tayo.
Yung thunders na. Ako lang, hindi ka pa kasali.
No, kasali na ako. Kaya malabo na nga mata ko eh.
Bata-bata ka pa.
Kaya hindi na ako nakakabasa ng mga ganito. Malabo na yan sa akin.
Iyan ang basa ko. Kahit kaliit-liitan, basa ko yan. Wag lang naman yung prescription, nababasa ko pa yan.
Ah. Mm. Galing mo naman. Ako wala na. Malabo na talaga pag basa na ganito.
Ayun. Ayun, bukas na si Vilma.
Bakit? Paano mo nalaman?
Bukas na yung pinto niya. Ayan si Lola. Ano Lola, plano mo? Plano mo sa buhay? Yo, cute ang dog mo.
Nakakatuwa yung anak mo, ang hilig sa ano, no? Sa aso.